Tinalakay sa Senado ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law, partikular ang pagpapalakas sa papel ng National Food Authority. Ang detalye sa report ni Vel Custodio.
The twin objectives of the rice tariffication law, which was number one, to bring down rice prices, and number two, uh, uh, to develop the capacity of our farmers and fisherfolk, uh, our farmers, rice farmers rather, uh, mukhang uh, yung twin inter, uh, objectives have not been met.
Isinusulong ng Department of Agriculture na muling amyendahan ang Rice Tariffication Law matapos hindi maging epektibo ang layunin ng batas makaraan ng anim na taon simula ng isabatas ito. Ito ang target sa unang Senate hearing para sa isinusulong na amyenda sa R T L, ang palakasin ang regulatory at market role ng N F A. Sa seven pillars ng Rice Tariffication Amendments, una rito ang pagpapabalik ng calibrated state capacity para mas mabantayan ang supply at presyo ng bigas. Pag-isahin ng Rice Competitiveness Enhancement Fund at National Rice Program para mas maayos ang pondo at suporta sa magsasaka. Buuin muli ang National Extension Support System na magbibigay ng teknikal na tulong at edukasyon sa mga magsasaka. Layunin nito na magkaroon ng fifteen thousand hanggang twenty thousand extension workers para sa mga sakahan ng palay. Ikaapat, balansehin ang kapakanan ng consumers at farmers para abot kaya ang bigas habang makatarungan ang kita ng magsasaka. Palaguin ang domestic production at hikayatin ang magtatanim upang hindi umasa sa importasyon. Kasalukuyan kasing forty pesos ang kabuang landed at trader cost ng imported rice na five percent broken o high quality rice, habang thirty-five hanggang fifty pesos naman sa local rice at twenty-five percent broken. Kaya naman mas tinatangkilik ng maraming consumer ang imported rice dahil sa mas mura at magandang kalidad. Pinag-aaralan pa ng D A ang gradual increase ng rice tariff hanggang twenty-five percent dahil sa pagbaba ng presyo ng bigas sa world market. Kasama rin sa pillars ng amendments ang pag-rebuild at i-modernize ang N F A kasunod na pagbabalik ng regulatory powers nito at pagbibigay ng insentibo sa private sector at value chain actor upang mas umusbong ang buong industriya ng bigas. Layunin din ng isinusulong na amyenda sa R T L na paigtingin ang enforcement at pagpapanagot sa hoarders, smugglers at umano'y price manipulation kasama ang masinsinang pagre-review sa trade at tariff policies. Pinag-aaralan na rin ng Senado na isama na ang D A sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Council.
Meron kami apat na kasuhan, but uh, the reality is, ang pwede lang namin ikaso is quarantine law tsaka food safety. Bigyan niyo ho kami ng enforcement power. Ako na magagaranti sa inyo, may makukulong.
Doon sa council, wala yung D A.
It's about agri-smuggling, pero sa council, hindi sinama yung D A. Dahil siguro sabi nila, eh yan ang mga involved sa smuggling eh. Yung uh, burokrasya mismo, kaya ba't mo isasama? I, I, I can understand that up to a certain degree, pero paano magko-coordinate? Uh, yung presumption of re- regularity.
Mungkahi naman ng mga stakeholders na ibalik ang one million pesos threshold para sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act mula sa kasalukuyang ten million threshold para maging non-bailable ng agricultural sabotage kagaya ng smuggling. Samantala, tiniyak ng Malacañang na sapat ang supply ng bigas sa kabila ng nalalapit na rice importation ban sa susunod na buwan. Katunayan, nakatakda pang maglabas ng mahigit isang milyong sako ng bigas ang Department of Agriculture para i-auction ngayong linggo. Ibibenta ng twenty-five hanggang twenty-eight pesos ang bigas depende sa tagal. Layunin nito na paluwagin ang mga bodega para makapag-imbak ng karagdagang bigas ngayong anihan. Kaugnay niyan, maglalabas ng one hundred thousand metric tons ng bigas para palawakin ang twenty bigas meron na.
Everybody's ano, in line naman, no, mula sa mga farmers representatives to the D A, to the, to our legislator, leg-, legislators, tsaka mga N G Os, uh, lahat naman pare-pareho ang goal, no? Uh, iba-iba lang ang diskarte. That's yun lang ang kailangan namin i-sort out, yung di-, ano ba yung tamang diskarte pa at may, may sa batas yun.
Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.